Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong gabay sa isang masalimuot na labrintong pampolitiko. Ang kwento ni Sara Duterte, ang Vice President na ngayon ay nasa gitna ng bagyo, impeachment, ICC at ang 2028 presidential race. Ano ang mga pagpipilian ni Sara? Resign o laban? At bakit parang pelikula ni FPJ ang labanang ito? Kaya't ihanda ang kape, mga kababayan, dahil ilang minuto tayong mag-aaral, mag-iisip at magtatawanan sa gitna ng katotohanan. Pero bago ang lahat, i-click ang subscribe button at i-ring ang bell para hindi makaligtaan ang mga susunod nating pagsusuri. Let's dive in. Una sa lahat, bakit nga ba nasa hot seat si Sara Duterte? Ang House of Representatives na parang reality show na puno ng plot twist ay naghain ng impeachment case laban sa kanya. Ang paratang mismanagement ng daang-daang milyong pisong pondong ng bayan. Pero teka mga kaibigan, hindi ito simpleng chismis sa kanto. Ang mga dokumento ay nagsasabing may mga transaksyon na hindi maipaliwanag, parang plot hole sa teleserye. Ang tanong, guilty ba si Sara o biktima ng political vendetta? Ang impeachment na ito ay dadalhin sa Senado na magiging korte para sa kasong ito. Pero wag nating kalimutan, ang Senado ay hindi lang hukuman, ito ay political arena. At sa 24 senador, kailangan ng 16 na boto, two-thirds para mapatalsik si Sara bilang Vice President at ma-disqualify sa public office habang buhay. Pero mga kababayan, magkakaroon ng midterm elections next month at kalahati ng Senado ay magbabago. Kaya ngayon pa lang, si Sara ay nagbibilang na ng mga kakampi. Sino ang magiging loyalista, sino magpapanggap lang, parang laro ng chess, pero ang mga piraso ay mga senador. Ngayon, pag-usapan natin ang trump card ni Sara, ang pagre-resign. Ayon kay dating Supreme Court Chief Justice Adolf Azcuna, kapag nag-resign si Sara bago o kahit sa gitna ng impeachment trial, maaaring matigil ang proseso. Bakit? Dahil ang pangunahing layunin ng impeachment ay alisin ang opisyal sa pwesto. Kung wala na siya sa pwesto, para na rin daw itong kasong walang kwenta. Parang, order ka ng pizza pero kinancel mo bago dumating.
Pero teka, may plot twist. Sabi ni Neri Colmenares, isang abogado at dating kongresista, kahit mag-resign si Sara, dapat ituloy ang trial para sa ikalawang parusa, ang perpetual disqualification mula sa public office. Ito ang labanan ng legal na interpretasyon. Mga kaibigan, si Azcuna ay nagsasabing ang disqualification ay parang side dish lang. Hindi pwedeng i-serve kung wala ang main course ng removal. Pero si Colmenares naman ay handang dalhin ito sa Supreme Court na parang season finale ng isang legal drama. Kapag mag-resign si Sara, maaari siyang maghain ng kaso sa Supreme Court para pigilan ang Senado. Pero ano ang mangyayari? Ang Korte Suprema ba magiging tagapagligtas ni Sara o magiging dahilan ito o ng mas malaking gulo? At habang naghihintay tayo ng desisyon, si Sara ay may dalang buwan mula ngayon hanggang Hulyo 1 para magdesisyon. Laban o takas. Ang drama, mga kababayan, ay hindi pa tapos. Kung akala mo ay impeachment lang ang laban ni Sara, nagkakamali ka. Habang nasa The Hague ang kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Sara ang nangunguna sa kanilang political dynasty. Ang kanyang propaganda machine ay full speed. Mga kaibigan, mula sa social media hanggang sa mga rally, si Sara ay inilalarawan bilang biktima ng political persecution, parang si Rizal na inakusahan ng mga Kastila pero sa modernong bersyon. Ang layunin, panatilihin ang simpatya ng masa para sa 2028 presidential elections. Oo, mga kababayan, si Sara hindi lang naglalaro ng depensa, siya ay naghahanda na para sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Pero teka, paano niya gagawin ito kung sakaling ma-impeach siya? Kung mag-resign siya, maaari siyang harapin ang graft cases sa Sandiganbayan. Pero sa bilis ng Philippine courts na parang pagong sa marathon, maaaring si Sara nang nakaupo sa Malacanang bago pa man magkaroon ng hatol. At huwag natin kalimutan ang International Criminal Court. Si Rodrigo Duterte ay nasa The Hague, naghihintay ng kasong crimes against humanity. Pero si Sara bilang kanyang anak ay dating kasama sa Davao ay maaaring maimbestigahan din. Kung sakali, maaari siya rin ang sumunod sa kanyang ama sa Netherlands. Ang tanong, magkakaroon ba ng Duterte family reunion sa ICC? Ngayon, pag-usapan natin ang Senado, na parang Game of Thrones ng Philippine politics sa 24 na senador, 24, 12 na nakatakdang magpalit o maglaban muli sa midterm elections. Next month, at dahil ang impeachment trial ay malamang magsisimula sa Hulyo 1, si Sara ay may pagkakataon na bilangin ang kanyang mga kaibigan at kaaway.
Ang matematika ay simple pero nakakalito. Kailangan ng 16 na boto para makonvict si Sara. Kung makakalap siya ng 9 na senador na loyal sa kanya o kaya'y natatakot na kanyang political machinery, maaaring siya ang magwagi. Pero ang Senado hindi lang tungkol sa katapatan. Ito ay tungkol sa pakikipagnegosyo. Ang mga senador ay mag-iisip ng kanilang sariling political survival, lalo na ang 2028 elections ay malapit na. At dito pumapasok ang midterm elections. Ang resulta nito ay magpapakita kung gaano kalakas pa ang impluwensya ng mga Duterte. Kung maraming Duterte allies ang manalo, maaaring maging mas madali ang laban ni Sara. Pero kung ang mga kalaban niya ang magwagi, baka maging mas mahirap ang kanyang posisyon. Ang bawat boto ay mahalaga at si Sara ay siguradong maglalaro ng matalino. Kaya't ano ang mga posibleng senaryo? Una, kung mag-resign si Sara, maaaring matigil ang impeachment pero maaaring harapin niya ang graft cases. Pangalawa, kung magpapatuloy siya sa trial at manalo, mananatili siyang vice president at mas malakas ang kanyang laban sa 2028. Pangatlo, kung matalo siya sa impeachment, mawawala ang kanyang pwesto at ang kanyang pangarap na maging pangulo ay maaaring maglaho, maliban na lang kung mag-appeal siya sa Supreme Court. At pang-apat, ang wild card, ang ICC. Kung sakali maimbestigahan si Sara, maaaring magbago ang lahat. Ang tanong, kaya ba ng Duterte sa labanan ang parehong lokal at international hukuman? At ito ang simula ang pagbagsak ng kanilang dinastiya. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng isang bagay. Si Sara Duterte ay nasa high stakes game. Ang kanyang mga desisyon sa susunod na 2 buwan ay magpapasya hindi lang sa kanyang kinabukasan, kundi sa kinabukasan ng Philippine politics. Mga kaibigan, ang kwento ni Sara Duterte hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa ating demokrasya, sa ating mga institusyon, at sa ating hinintay na hinintay ng pagbabago. Ang kanyang mga pagpipilian ay magpapakita kung gaano kalakas pa ang mga dinastiya sa ating politika at kung gaano kalakas ang ating mga hukuman sa pagtindig laban sa korupsyon at abuso. Kaya't habang hinintay natin ang susunod na kabanata ng kwentong ito, isang bagay ang sigurado, ang laban ni Sara ay laban din nating lahat. Ano sa tingin mo? Dapat ba siyang mag-resign o labanan ang impeachment? I-share ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. At syempre, kung gusto mo laging updated sa mga ganitong pagsusuri, i-hit ang subscribe button at i-ring ang bell. Salamat sa inyong mga panahon, mga kababayan, at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng ating masiglang talakayan. Magandang araw sa inyong lahat.